Ikaw bang aswang na humahabol sa mga taong tumatawid lamang sa ilog? Oo, ako nga. Bakit sino ka ba? Bakit may alam ka sa pakikipaglaban? Hindi mo na kailangang malaman kung sino ako. Ikaw, sino ka? Ano ang ginagawa mo dito sa aming baryo? At sa pagkakabasa ko, hindi ka taga rito, kaya hindi mo ako kilala. Manggagamot. Bakit hindi ko kaagad naamoy ang iyong katauhan? Dahil mahina kang nilalang. Ako pa talaga ang pinuntahan mo. Pasalamat ka at hindi ako nagpabantay ng mga gabing iyon sa aking mga kasama. Kung hindi, baka papasok ka pa lang sa aking bakuran ay wala ka ng buhay. Magandang araw sa inyo mga katribo. Ang istoryang mapapakinggan natin sa araw na ito ay hango sa totoong pangyayari at mismong karanasan ito ng aking ama. Ito ang kadalasang laman ng kanyang mga kwento sa amin tuwing nagiinom siya at kapag gusto namin magpakwento tungkol sa mga aswang at kababalaghan. Maraming kwento ang aking ama. Itong ikukwento ko sa inyo ay isa lamang sa mga marami niyang karanasan tungkol sa mga kababalaghan. Kababalaghan na nangyayari sa kanyang pamilya. Bago natin simulan ang ating istorya sa araw na ito ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share upang mas marami pang mga katribo ang makapakinig ng ating mga istorya. Salamat. Simulan natin ang kwento at takutan. Dekada 70, Occidental Mindoro. Ang mga panahong ito ay nagbibinatilyo pa lamang ang aking ama na pangalanan nating Igmi. Siguro nasa mga 15 na taong gulang pa lamang siya ng mga panahong iyan. Noong kapanahunan ng aking ama ay hindi pa raw ganun kadami ang kabahayan sa kanilang lugar. Sobrang lalayo pa ng mga kapitbahay. Minsan nga daw tawid ilog pa ang iba. Kaya magpasanggang ngayon ay marami pa din ang kakahuyan at gubat sa lugar ng aking ama kahit marami-rami na rin ang mga taong nagsilipana sa lugar. Ang lugar kasi nila mga katribo ay malapit sa dagat, malapit sa kailugan at gubat. Sa madaling salita, sobrang liblib ang kanilang lugar ng mga kabinataan pa ng aking ama. Siyempre dahil sa liblib ang lugar ay laging nandyan ang mga haka-haka sa mga nilalang na nagtatago lamang sa dilim. Pero sa personal na karanasan ng aking ama ay hindi lang haka-haka ang mga ito. Bagkus ay Personal niya itong napatunayan. Anim na magkakapatid sila tatay at siya ang panganay sa lahat. Meron silang bunsong kapatid na kinuha raw ng mga engkanto dahil ang sabi ng lolo ko ay madalas niya pang nakikita ang kanyang bunsong anak na sumasakay sa jeep ng mga panahong iyan. Ayan ang kwento ng aming lolo noong nabubuhay pa ito at dahil isa rin itong manggagamot. Balik tayo sa kwento. Sa mga panahong nagbibinatilyo ang aking ama ay nasusubok ng lakas ng katawan nito dahil batak ito sa bukid at bukod doon ay subok na din ang lakas ng loob nito na umuwi ng gabi at minsan ay inaabot pa ng madaling araw sa pag-uwi. Igme, ikaw napapadalas ang pag-uwi mo ng gabi ah. Mag-iingat ka. Alam mo naman na marami ang mga nilalang dyan na hindi mo nakikita. Oo, Pang. Lagi ko naman bitbit ang kutsilyo ko eh. At saka kasama ko naman ang mga kaibigan ko sa pag-uwi. Nako, nako Igme, hindi uobra yung kutsilyo mo sa mga nilalang na tinutukoy ko. Baka kahit maliit na sugat ay hindi niyang kayanin. Hindi pang dasalan mo na lang para tumalab sa kanila. Biro naman ng tatay kay lolo. Nako Igme, nakaraan pumunta daw kayo doon sa kabilang ilog. Oho, eh saglit lang naman iyon pang eh. Tiningnan lang namin kung marami kaming makukuhang bitangad doon. Eh wala naman pala kaya umuwi din kami kaagad. O siya, basta huwag na kayo ulit pumunta doon ah. At doon marami ang naengkanto anak. Sabat naman ng kanyang ina. Tango lang itinugon ni tatay kay Lola habang kinukuha nito ang salukan ng tubig. Isang araw ay habang nagiinuman ng mga ninong ni tatay ay naririnig niya itong nag-uusap. Pre, alam mo ba kagabi ay may hinabol na naman dyan sa pagbaba na bahagi ng ilog? Diyan sa tawiran natin sa kabilang baryo. Talaga pre? Iyon siguro yung naririnig ko kaninang pinag-uusapan ng mga nadaanan ko dun sa tindahan ni Aling Miling eh. Yun nga yun pare. Eh pag nakakatawid naman daw ng ilog eh hindi naman ito sumusunod. Mukhang hindi kayang tumawid ng tubig alat eh. O baka may sumpa sa tubig ang nilalang na iyon. Baka nga ganon. Kaya takot sa tubig. Tugon naman ng kanyang kainuman. Si tatay naman ay tamang nakikinig lamang sa gilid ng mga ninong niya habang nag-aayos ng kanyang pamana sa isda. Dahil nga tabing ilog at dagat ang tirahan ng mga magulang ni tatay ay bukod sa pagsasaka ay pangingisda rin ang isa sa mga kanilang pangunahing pinagkukunan ng pangkabuhayan.
Sa araw-araw na gawin ni tatay ay puro lamang haka-haka at kwento mula sa ibang tao ang patungkol sa aswang na nanghabol sa ilog at mga tiyanak na nag-iiyakan sa gabi, partikular na sa gubat na bahagi ng kanilang baryo patungo sa ilog, na siya namang pangunahing daanan patungo sa kabilang baryo. Ito yung ilog na mababaw lang ang tubig na tamang daanan lang ng mga tao. Sa ngayon kasi meron na itong tulay na kahoy para kahit paano ay makadaan ng mga motorsiklo at hindi delikado sa mga kabataang tumatawid dito. At medyo may kalaliman na rin ang tubig doon na tumaas na rin sa nagdaang panahon. Isang madaling araw ay nagulat na lamang sila Lola at tatay nang nagsisigaw si Lolo sa labas ng bahay. Lintik kang aswang ka! Ako pa ang sinubukan mo! Nagsisigaw daw si Lolo ng mga oras na iyon. Anong nangyari, Ed? Bakit nagsisigaw ka dyan? Ano bang nangyari? Diyan muna kayo. At may gagawin lang ako. Huwag kayo lumabas ng bahay, ha? Wika naman ni Lolo kay Lola na hindi na nasagot ang tanong nito sa kanya dahil nagmamadali na itong umalis. Oo siya, sige. Mag-iingat ka, Ed. Naiwan naman sila Lola at tatay na naguguluhan dahil wala naman sinasabi si Lolo sa kanila. Siguro mga 3:00 na ng madaling araw ang mga oras na iyon, mga katribo. Habang naghihintay si tatay sa sala ng kanilang kubo, si Lola naman ay mas pinili pang magpahinga at matulog dahil tiwala naman ito kay Lolo. Habang nakaupo raw si tatay sa kahoy na upuan ay nang may narinig siyang nag-uusap sa labas ng kanilang bahay, partikular na sa babang bahagi ng kanilang hagdanan. Dahil malakas naman ang loob ni tatay at hindi ito matatakutin ay dahan-dahan siyang pumunta malapit sa pintuan at gumawa ng maliit na siwang sa pawid ng dingding. Ganun na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata nang makita niya ang tatlong nilalang na nag-uusap sa kanilang bahay. Ngunit sa hindi malamang dahilan ay kahit isang salita na lumalabas sa mga bibig nito ay wala siyang maintindihan. Parang hindi raw ito lingwahe na nanggaling sa ating mundo. Kwento pa ni tatay. Pagkalipas lamang ng ilang oras ay bumalik na si Lolo sa mga panahong ito ay medyo tirik ng araw. Nakita nila si Lolo na naglalakad na parang wala lang nangyari. Ngunit sa baywang nito ay bitbit niya ang kanyang gulok at buntot pagi. Ed, ano bang nangyari kagabi? Salubong na tanong ni Lola kay Lolo habang inaabot nito ang kape kay Lolo. Eh, kagabi meron naligaw na aswang eh. Hindi ata ako nakilala.
Naramdaman kong itong nagmamasid doon sa ilalim ng ating silungan. Kaya pala hindi mapakali ang mga manok sa ilalim eh. May kasama silang ibang nilalang. Ngunit nasa kaanyo nito ng isang itim na baboy. Nang makita kong namumula ang mga mata nito ay agad ko na itong tinusok sa likod ng aking gulok na siya namang daldaling pagtakbo nito palabas. Simula sa silong ng ating kubo. Nasira pa nga nito ang pintuang kagawa lang ni Igme eh. Eh, ba't hinabol mo pa? Maya, mapahamak ka pa niyan. Pag-aalala naman ni Lola. Si tatay ay matiman lamang na nakikinig sa usapan nila Lolo at Lola. Kailangan kong sundan iyon para makita ko kung taga dito ba sa atin o ibang baryo galing iyan. O dayo na naman. Alam mo naman na may mga lumilipat dito sa ating baryo na di naman natin kalapit. O mga taga ibang lugar. Hindi mo alam kung tao ba talaga ang mga iyan o nagpapanggap lang para makapangbiktima. Oh, ganun ba? O, nasundan mo ba? Kilala mo ba, Ed? Usisa pa ni Lola. Kaya nga sinundan ko agad eh. Para makilala ko kung sino ba talaga ito at baka makatakas pa. Mahaba-haba din ang naging labanan namin yan. Dahil nung pagtakbo niya mula sa silong ay hindi kagad umuwi o tumakbo sa kanyang bahay. Kaya naabutan ko pa. Nagkakamot ng kanyang sugat sa likod. Ngunit nung lalapitan ko eh, nanlaban pa. Sa unang atake nito sa akin ay nawalan ako ng balanse kaya napatumba ako sa damuhan. Kaya may magasgas pa ako sa braso. Ngunit sa kanyang pangalawang pag-atake ay kaagad ko itong nahampas ng dala kong buntot pagi na siya namang naging sanhi ng pagbagsak nito sa lupa. Ikaw ba ang aswang na humahabol sa mga taong tumatawid lamang sa ilog? Oo, ako nga. At bakit? Sino ka ba? Bakit may alam ka sa pakikipaglaban? Hindi mo na kailangang malaman kung sino ako. Ikaw, sino at ano ang ginagawa mo rito sa aming baryo? Sa pagkakabasa ko, hindi ka taga rito kaya hindi mo ako kilala. Manggagamot. Bakit hindi ko kaagad naamoy ang iyong katauhan? Dahil mahina kang nilalang, mahina kang aswang. Ako pa talagang pinuntahan mo? Pasalamat ka at hindi ako nakapagbantay ng mga gabing iyon sa aking mga kasama. Kung hindi baka papasok ko pa lang sa aking bakuran ay wala ka ng buhay. Gusto ko lang kumain. Patawarin mo ko. Oo, tama ka. Hindi nga ako taga rito. Pakawalan mo lang ako at hindi hindi na ako babalik sa lugar ninyo. Sige, umuwi ka na. At huwag ka nang babalik at magpapakita sa lugar namin.
Sige ho, maraming salamat. Pangako, aalis na ako. Pero ang sabi ng aking ama ay sinundan ito ni Lolo dahil alam ni Lolo na may pagkatuso ang mga aswang at walang isang salita ang mga ito. Kaya ang ginawa ni Lolo ay sinundan niya ito sa tinutuluyan nitong kubo. Pagkadating ni Lolo ay nakita niya itong may nilalagay sa likod nito at nasa anyo na ito ng tao. Medyo hirap pa itong abutin ng kanyang likod para lagyan ng kung anumang langis na gusto itong ilagay sa likod nito. Nagulat pa ang aswang sa pagdating ni Lolo sa kanyang kubo. Oh, ginagamot ko lang ho itong sugat ko at aalis na ako kaagad. Ah, ganun ba? Sige, tutuloy na ako. Sandali, meron ka bang dapugan dyan? At may kisindi lamang ako na aking tabako? Diyan ho, meron pa atang natitirang baga dyan sa dapugan. O sa kalanan kung sa amin ay tawagin. Kaya nagtanong si Lolo ng dapugan ay upang hindi na makalabas ng kubo ang lalaki. Doon na ito mamatay. Dahil sa tinamo nitong sugat sa likod. Siya nga pala, hindi naman talaga nagsindi ng tabako si Lolo. Bagkus ay binaliktad niya lang ang kahoy na may baga, kung baga kung ang may baga na bahagi ng kahoy ay nakatihaya, babaliktarin niya lamang ito. Ngunit kalakip nito ang isang orasyon upang magkaroon ito ng bisa. Dahil ang sabi ng lolo ko kay tatay ay mahirap magpagaling ang mga aswang kung sa likod ang tama nito o hindi na ito gagaling na magiging sanhi ng kanilang kamatayan. Dahil hindi daw kayang abutin ng kanilang dila ang sugat sa likuran para lawayan. Pagkatapos gawin iyon ni Lolo mga katribo ay bumalik na ito sa kanilang bahay. Eh, Pang, pagka alis mo kaninang madaling araw, mga bandang 3:00, eh may nakita akong mga nilalang sa ating hagdanan eh. Hindi na din nga ako nakatulog kasi pagkatapos ng mga nangyari kanina eh, parang nahirapan na akong bumalik sa tulog. Mukhang nakabantay lang sila sa ating pintuan eh, sa baba ng hagdanan. Eh, nakatalikod sila Pang kaya hindi ko makita ang kanilang mukha. Tsaka medyo madilim pa ng mga oras na iyon. Ay, yun ba? Mga kaibigan ko iyon. Yun ang pinababantay ko sa inyo kapag aalis ako minsan. Minsan dalawa, minsan tatlo yan sila. Ah, ganun ba, Pang? Ang paglalarawan ni tatay sa mga nilalang na nakita niya sa labas ng kanilang kubo, mga katribo, ay yung dalawang malalaki. Halos doble ng pangkaraniwang tao ang laki nito. Yung isa naman ay maliit lang ito. Normal lang ang katawan nito at katulad lang sa tao ang balat nito. Pero yung dalawa ay puno ng balahibo ang katawan nito.
Kaya kung mapapansin mo anak kahit gabi ka na umuwi walang nangyaring masama sa iyo, kahit nasa kaliliman ng gabi. Ang sabi pa raw ni Lolo Ed na tuturuan siya manggamot nito, ngunit wala namang hilig ang aking tatay sa mga ganong bagay. Kaya noong namatay ang aming lolo ay hindi na namin alam kung kailan niya ipinasa ang pagiging manggagamot at mga gamit nito dahil nag-aaral pa ako sa Manila noong mga panahong namatay si Lolo. Pero mga katribo, naabutan ko pa, nakita at nahawakan ko pa ang mga batong buhay na alaga ni Lolo. Nakita ko rin iyon na pinapagapang niya sa babasaging plato na may langis. Lo, pwede ba akin na lang yung batong iyan? Dahil gusto ko rin maging manggagamot. Tanong ko sa aking lolo. Hindi pwede, apo. At bata ka pa. At saka hindi ikaw ang pipili sa kanila. Sila mismo ang lalapit sa iyo kung ibig ka nilang gawing manggagamot o albularyo. Ito ang mga panahon na nasa second year high school pa lamang ako niyan at si Lolo naman ay matanda na rin. Sa kasalukuyan ay ang pangalawang kapatid ni tatay ang may kakayahan na manggamot sa kanilang magkakapatid. O baka siya ang nakamana o pinamanahan ni Lolo ng kakayahan nito sa panggagamot. Hanggang dito na lang mga katribo. Sana ay nagustuhan ninyo ang kwento ng aking tatay. Abangan po natin ang iba pang istorya tungkol sa aswang, engkanto at kababalaghan ng aking ama. Maraming salamat sa inyo mga katribo. Muli, ito ang inyong Tiyo Delio.